Balitang athletics, lalaban na sa final round ng men's pole vault event sa darating na weekend ang natitirang entry ng Pilipinas sa World Championships na si E J Obiena. Kasama ang kumpletong miyembro ng kanyang coaching staff, pursigido si Obiena na makuha ang ikalawang sunod niyang World Championships medal. Narito ang ulat ni Kea Asuncion.
Naging swabe ang pagkakapasok sa finals ng natitirang Filipino trackster na si E J Obiena sa ginaganap na twenty twenty-three World Athletics Championship sa Budapest, Hungary. Sa preliminary round nitong Miyerkules, nakapasok ang Asian pole vault record holder sa Magic thirteen mula sa tatlumpu't apat na kalahok. Matagumpay niyang nalundagan ng five point seven zero meters at five point seven five meters, dahilan para mapagtibay ang kapit sa medal round. Kagaya ng inaasahan, ang defending world champion at second placer na sina Armand Duplantis at Christopher Nilsen ang kanyang mga kasama sa final round. May tatlo ring mga Asyano na kasama si Obiena sa final round na mula sa Turkey na si Ersu Sasma at galing China na sina Tao Zong at Bokai Wang. Personal na sinuportahan ni Philippine Athletics Track and Field Association Secretary General Edward Ko ang laban na ito ni Obiena at inilarawan ang kasalukuyang kondisyon ng panahon doon.
Relative to how we have back in the Philippines, ha, nap- napakainit. Although hindi lang nga siya, hindi siya, hindi siya humid gaano, pero mainit. Kasi pinapawisan ako eh. And then, uh, lumalayo ako sa init ng araw dun sa stadium kasi may part na naaarawan talaga. But of course, they are really exposed to the direct heat of the sun. They feel it. But the way that uh, he moved about dun sa area, it seemed that he is uh, able to adjust to it because I think it's almost the same weather pattern sa ano sa Italy, sa Formia. I think it's just like uh, happy that he comfortably advanced to the finals.
Si Obiena na lamang ang last man standing para sa Team Philippines matapos ang early exit nina Eric Cray at Robin Brown sa men's and women's four hundred meter hurdles event nitong mga nakaraang araw. Bagamat pinanood ng dalawa kahapon ang laban ni Obiena, ay hindi na nila masasaksihan ang laro nito sa weekend dahil nakatakda na silang magbalik sa Estados Unidos bukas.
If you have the energy to stay up late, it it would uh, be worth your while because it's exciting. Uh, he is up against, actually silang tatlong ni Duplantis, Nilsen, triple tie sila because they all cleared uh, first attempt yung five seventy-five. So triple tie sila. That's sort of like, in a way, foreshadows the upcoming competition this Saturday. Uh, hope and hope and let's hope that uh, E J will be able to perform up uh, in the way that he has prepared for. And uh, I hope those uh, everyone who supporting him would pray for his success.
Ang mahigitan o maduplika ang natatanging medalya ng Pilipinas sa World Championships na bronze na mula rin sa kanya ang ultimate goal ng kasalukuyang world number three pole vaulter. Magaganap ang final sa August twenty-seven, dakong alauna y medya na madaling araw, oras sa Pilipinas. Kea Asuncion, P T V Sports.